Labis nga na nasaktan si Anthony Davis sa ginawang trade ng Lakers kahapon kung saan gumulantang sa mundo ng NBA matapos inanunsyo ng insider na si Shams Charania na si Anthony Davis ay na-trade na ng Los Angeles Lakers patungong Dallas Mavericks. Kapalit niya ay sina Luka Dončić, Maxi Kleber at Markieff Morris, habang isinama rin ng Lakers sina Max Christie at isang future first round pick sa trade deal. Walang naging anumang usap-usapan o rumors bago ang trade na ito, kaya't marami ang nagulat, kabilang na mismo si Davis. Labis siyang nasaktan at nadismaya dahil sa matagal niyang pananatili sa Lakers at sa kabila ng kanyang dedikasyon sa koponan, hindi man lang siya naabisuhan tungkol sa pagpapalitan. Bago pa man ang trade, nag-request si Davis ng isang big man upang mas lalong mapalakas ang Lakers.
I think we need another big. I feel like I've always been at my best when I've been the four.
Naniniwala siyang may potensyal pa ang kanilang team na magkampiyon muli kung may tamang hakbang na gagawin ang management. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, siya pala mismo ang ipamimigay ni Rob Pelinka. Pakiramdam niya ay tinraidor siya ng Lakers matapos niyang ibuhos ang lahat para sa koponan. Sa sobrang sama ng loob, agad niyang in-unfollow ang official page ng Lakers sa kanyang social media accounts. Para kay Davis, tila hindi siya pinahalagahan ng team na kanyang pinaglingkuran sa loob ng maraming taon. Hindi lang si Davis ang nagulat, kundi maging ang buong NBA community. Maraming analysts at fans ang hindi makapaniwala na naganap ang trade na ito. Isa sa mga nag-react ay si Bam Adebayo, na nagbiro pang baka may ibang humawak sa cellphone ni Shams Charania dahil hindi siya makapaniwala sa balita. Maging si Luka Doncic ay na-shock sa trade na ito. Hindi niya inasahan na ipapamigay siya ng Dallas Mavericks matapos niyang pangunahan ang team sa NBA Finals noong nakaraang season. Wala rin siyang anumang request para matrade, kaya't marami ang nagtatanong kung ano ang tunay na dahilan ng biglaang pag-trade ng dalawang superstar. Ayon sa ilang sources, simula nang magkaroon ng injury si Doncic noong nakaraang buwan, nagsimula nang mag-alala ang Mavericks tungkol sa kanyang kondisyon. Napansin nilang bumibigat ang kanyang pangangatawan at tila hindi bumabalik sa tamang kondisyon. Sa kabila ng kanyang husay sa laro, nagkaroon ng pagdududa ang Mavericks kung kaya pa niyang dalhin ang team sa matataas na antas ng kompetisyon. Dahil dito, nagdesisyon ang Mavericks na i-trade na lamang siya habang mataas pa ang kanyang trade value, kapalit ng isang elite big man na tulad ni Anthony Davis. Sa kabila ng emosyonal na epekto ng trade, unti-unti nang tinatanggap nina Davis at Doncic ang kanilang bagong realidad. Balita ngayon na maaring mag-debut si Doncic bilang isang Laker sa darating na February 9 laban sa Indiana Pacers. Para kay Davis, isang panibagong hamon ang naghihintay sa kanya sa Dallas. Bagamat masakit ang paghihiwalay sa Lakers, mayroon siyang bagong pagkakataon upang ipakita ang kanyang kakayahan sa Mavericks. Ang trade na ito ay isa sa pinaka-shocking sa kasaysayan ng NBA at tiyak na magdadala ng malaking epekto sa hinaharap ng parehong koponan.
Points. He's 8 for 15. Luka probing, drifting back to the baseline. Yeah, baby! 55 to double nickel.